Libra, hello! Dapat si Gemini, pero unahin natin si Libra. Okay, Libra, ingat-ingat. Yung very powerful. Masyado ka impulsive ngayon. Okay, so major decisions din to. Wow! <laughs> Okay, kung makikipag-date ka, but make sure this guy is talagang, kumbaga, practical ka dapat, Libra. Okay, magiging busy ka today. Yes. Kasi meron kang mga project, makik-deal, or meron kang email messages today na magiging busy ka. Okay? So, kung hindi ka busy, try to look sa internet. Baka today meron kang good news. Kasi may chances ka ngayon. Yes. Naghanap ng trabaho or anything extra, something. Pero guys, if ever mga mahal ko na maganda naman yung trabaho ninyo, yung sahod ninyo, please stop complaining. Okay? Kasi ang mangyayari niya, kapag complain kayo ng complain, mamalasin talaga kayo. Mawawala yung swerte ninyo. Yes, kung walang trabaho, naghahanap. Pero kapag may trabaho, mas inuunang mag-complain. Dapat hindi. Okay? So, Libra, be wise. Libra, be thankful. Mag-donate ka, Libra. Okay? Mag-donate ka. Mas maganda po yun. It could lead po na swerte. Okay? Okay, ano to? Camera, skip provocations in the past. Okay. So, I think meron mga memories na nagpapadala sa'yo na kalungkutan, but okay lang naman to. So, try to, yung mga photos ninyo din na nasa cellphone na negative, tanggalin nyo na yan. Hindi nakakatulong yan. Kasi pag nag-i-scroll kayo, naaalala nyo pa yan. Okay? So, paradise, try to get some relax. Pwede kayong pumunta sa dagat kung walang dagat, sapa. Or kung wala talaga, pwede naman kayo magmuni-muni, spend time with the person, magluto ka, mag-ano ka, then magpipiknik kayo. Ganun kasimple, ganun kadaling maging masaya. Be joyful for today kasi magiging busy ka daw. Okay, baka mawalan ka na ng time. So, I think merong energy si soulmate ngayon. Sa mga single, go for it. Lumabas ka. Makipag-date ka. Connect with the partnership or kung sino man to sa business, pwede magiging mas more malalim ang inyong pag-uunawa today. Okay? Libra.
Air na air talaga si Libra, no? Ang ganda ng moon mo, balance. Yes, Libra ka talaga. Marunong ka magbalance eh. Yan. So, kapag meron kayong major decisions, mag-ingat lang kasi baka magkamali ka ng decisions. But you need to heal. I think naman mag-heal kayo kasi healing. Okay? Come back then. I know. Medyo nahihirapan kang lumipad ngayon, but mababa pa, naapektuhan yung galaw mo, but it's okay. Magkakaroon ka pa rin ng more rebirth na energy. Uy, grabe naman to. Kunig talaga. So, sa mga may pastor dyan or pumunta ka ng simbahan, kailangan mo daw ng guidance. So, whatever kung magpapareading po kayo, guidance din po ito. If hindi ko pinapabayaan yung mga clients ko, pwede po kayo magpa-reading, pwede ka magpabook kasi kailangan mo ng guidance. Okay? So, lahat naman tayo kailangan natin ng coach sa buhay natin, mga mahal ko. Okay? Last one cards para sa mga Libra. Yan. So, magiging healed ka, no? So, kailangan mo lang talaga naintindihin din ang sarili mo. Stop worrying about sa people na parang hindi mo naman kailangan i-worry. Okay? Save, mag-save ka. Unahin mo yung pag-alaga mo sa sarili mo, mahal ko. Kailangan mo you need to heal muna para, halimbawa, meron sa'yong reseta ng doktor, uminom ka ng gamot, yeah, within 3 months. So, hindi mo pinalo yon, hindi mo sinunod. So, paano ka makakatulong kung mahina ang katawan mo? Paano mo bibigyan yung mga pamilya mo kung pangarap mo silang bilhan sila ng lupa? Kung ikaw mismo sarili mo, hindi mo kayang tulungan. Okay? Para sa mga Libra. Thank you, Libra. Inshallah, ito naway makatulong sa'yo sa major decisions mo for today.